Itinuturing bilang strongest earthquake na tumama sa bansang Taiwan ang seven point five magnitude na lindol na yumanig ngayong umaga sa Hualien City. Ayon kay Bombo Francis Bugtaya, international correspondent sa Taiwan, nakaramdam ito ng sunod-sunod na mga aftershocks kasunod ng lindol. Ito rin anya ang pinakamalakas na lindol na kanyang naramdaman mula nang pumunta ito sa nasabing bansa. Anya, Setyembre nineteen ninety-nine pa nang huling niyanig ng napakalakas na lindol ang nasabing bansa na may seven point six magnitude at ikinamatay ng two thousand four hundred na mga katao. Sa ngayon, sinuspende na ang train service sa isla kung saan nakatira ang tinatayang twenty-three milyon na katao. Maging ang opisina at pasok sa paaralan ay itinigil muna habang nagpapatuloy pa ang mga aftershocks. Kaugnay nito, ipinag-utos naman ang pag-activate sa Central Emergency Operations Center habang nag-deploy na rin ng mga sundalo sa lugar para pangunahan ang rescue at pamamahagi ng relief efforts para sa mga apektadong residente.
Actually, ah, kakagising lang po namin. Actually, nasa C R nga po ako, naramdaman ko yung lindol. Lumabas talaga kami kaagad ng building just to make sure that we'll be safe from the earthquake. And uh, what's more frightening was sinundan pa ulit ng malakas na lindol. So hindi lang seven point five. Siguro mga a few minutes after, lumindol ulit. So talagang nakaka, nakaka-nervyos. Tayong mga Pilipino, uh, sanay naman tayo sa lindol. Yung lindol na to, isa talaga sa mga pinaka, pinakamalakas na lindol na nararamdaman ko. Na, nililindol na tayo sa Pilipinas before, pero ibang klase yung lindol na nararamdaman namin ngayon.
Si Bombo Francis Bugtaya, direkta sa Taiwan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Etchanova Lusada para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!